Sa huling video natin ay natapos tayo, nang tuluyan ng ibunyag ang pagkabalimbing ni Benito sa kanilang prinsipe ng sarili nilang kaharian. At ang ginawang pagtulong ni Benito kay Elder Wang upang dalahin sa lugar kung saan nila ito susubukan paslangin. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, sa mga oras na ito ay tuwang-tuwa ang traidor na Elder Wang sa matagumpay na nagawa ni Benito na saksakin si Prinsipe Kun ng Dragon Fighting Cone. At ipinagmamalaki din ng Elder ang kanyang ginawa na pag-uutos kay Benito, ngunit ni hindi man lamang nagsalita si Prinsipe Kun sa pangbabayabas ng kanyang Uncle Wang dahil sa marahil ay nahihirapan na ito sa kanyang kalagayan. At nang napansin ni Elder Wang ang kanyang pamangkin ay tila nanghihinana, sa halip na maawa bagkus ay naiinis pa ito. At agaran niyang tinawag si Benito. Si Benito na mabilis din tumugon sa traidor ng kanilang angkan, at inutusan siya ng Elder na gisingin mo siya para sa akin. Na mabilis sumang-ayon sa ninanais ni Wang. At pagkatapos, kinuryente niya ang kanyang kamahalan gamit ang Dragon Fighting Cone, kaya naman labis-labis ang hirap na nararamdaman ni Prinsipe Kun. Sa kabila ng kanyang paghihirap ay tinuyapas siya ni Elder Wang, at sinabihan ng "Hoy, pamangkin na Lan Kun, ang lasa ng Dragon Fighting Cone ay masama, di ba?" Gayunpaman, hindi na siya pinansin ni Prinsipe bagkus ay tinanong na lamang niya si Benito na kung bakit niya ito ginawa sa kanya at humantong sa ganito. At binanggit din ni Prinsipe Kun na Uncle Benito, ikaw ay isang veterano na Royal Guard ng direkta sa ilalim ni Ama, ikaw. Bakit mo ipinagkanulo ang Longhai? At nagawang pagtaksilan ng Ama? Pasensya na, Prince Lan Kun, tugon ni Benito, sabay niya binanggit na sa katunayan, mula sa simula hanggang sa wakas, ang natatanging tapat sa iyo ay si Carp lamang. Na siyang ikinabigla ni Prinsipe Kun sa ibinunyag na iyon ng kanyang isa sa kanyang pinagkatiwalaan sa lahat ng oras. At kaya sinabi ni Lan Kun na ang ibig sabihin nito, matagal mo na itong pinlano. At natanong na ni Prinsipe Kun si Benito kung ano ang tunay na kailangan nito sa kanya. Sa tanong na iyon ni Lan Kun, ang sumagot sa kanyang katanungan ay ang traidor niyang Uncle Wang. At inihayag ng traidor na pamangkin Lan Kun, nais kong humiram ng iyong Merman Blood Essence upang magamit ito. Ngunit hindi naman maunawaan ni Prinsipe Kun kung ano ang ibig sabihin ng binabanggit ni Wang tungkol sa Blood Essence. Kaya naman, ipinaliwanag ni Wang na alam mo ba kung bakit ang jade na ito ay ang kayamanan ng iyong pamilya? Ayon sa alamat ay libu-libong taon na ang nakalilipas, ang West Sea ay nasira ng mga mababanggas na hayop, at ang aming pamilya ng Sirena ay napilitan na abandonahin ang aming tinubuang bayan sa dagat at nagpunta sa lupa para sa paghingi ng proteksyon ng Human Empire. Pagkatapos, si Master Lan Shi, ang host ng unang henerasyon ng Aobing, ay nakakuha ng kapangyarihan ng Star Soul General, ay nakipaglaban sa loob ng 3 araw at 3 gabi, at pinatay ang libo-libong mga hayop sa dagat gamit ang kanyang sariling kapangyarihan.
Pinahintulutan ni Master Lan Shi ang kataas-taasang kapangyarihan ng Aobing, at ang aming pamilya ng Sirena ay nagawang makabalik sa aming tinubuang bayan. Nirerespeto namin ang batas ng Master Lan Shi bilang co-lord ng Mermaids, at para sa paglikha ng Great Longhai Kingdom. Tulad ng alam nating lahat, kapag nawala na ang host ng Star Soul General, ang Star Soul General ay babalik sa anyo ng Soul Jade upang mahanap ang susunod na angkop na host. Upang ang Star Soul General Aobing upang maprotektahan ang mermaid race magpakailanman, si Master Lan Shi ay dumaan sa mga mabibigat na mga paghihirap, at sa wakas nakuha ang lihim na pamamaraan mula sa kanyang pag-alis ng immortalidad. Ginamit niya ang kanyang sariling haba ng buhay bilang isang sakripisyo upang ma-esil ang Soul Jade ni Aobing na may lihim na pamamaraan, at ginawa ang jade na ito bilang pinakadakilang pamana ng aming mermaid race. Ito ang pinagmula ng aming kayamanan ng pamilya, ang jade ng Aobing. Kapag ang bawat Aobing host ay nawala, maaari nang patakbuhin muli. Sa lihim na pamamaraan ay maaaktibo muli upang maisil ang Soul Jade ni Aobing, naghihintay para sa susunod na napiling miyembro ng pamilya upang simulan ang pamana. Di naman makapaniwala si Nobuyuki na ang lihim na pamamaraan na ginawa ni Wang ay nakakagulat na ang katulad ng paraan sa kanilang pamilya ng Huyan. Ayon naman sa Fourth Sage na banggit niya na ngunit nakakalungkot na nawala ang lihim na pamamaraan na ito, kung hindi man, kung maaari nating isil ang Star Soul General sa Zishui Kingdom bilang isang bagay na maipapasa mula sa generation to generation. Malamang ay maaari kaming mangibabaw sa mundo. At ang ating bida na si Song Yun Xiang ay naiisip niya na ito pala ang kwento ng isang ito mula sa point of view ng mga mermaids. Pagkatapos malaman ni Prinsipe Kun ang mga inilahad ni Wang ay nais niyang linawin kay Wang na upang buksan ang jade ng Star Soul General Aobing, kailangan mo ba ng dugo ng merman? Tumugon naman ang traidor na si Wang na ang alamat ay upang buksan ang Soul Jade, at nagsama ng Elder ng Tabak matapos niyang sabihin iyon at binanggit din niya na kinakailangan nito ang dugo ng tatlong miyembro ng Royal Family. At nang nasa harapan na siya ng nakagapos na prinsipe, ay inihayag din ni Elder Wang na orihinal na ang plano ko ay maglakbay mula sa lungsod ng Sand Sculpture City hanggang sa kaharian ng Chando, kung saan dapat kong itakda ang setup ng ambush upang mahuli ang dalawang prinsipe. Hindi ko inaasahan na ang ilang uri ng Relic of God ay lumitaw dito na pinagtatalunan, naganap na nagwawasak sa aking plano. Halos matawa naman ang prinsipe ng mga mermaid na natanong ang traidor ng kanilang pamilya na, so, kailangan mo ng dugo ng tatlong miyembro ng mga royal blood. Hindi nakapagtataka na iniutos ni Ama sa bawat prinsipe na manguna sa isang pangkat ng mga tropa at hatiin sila sa ilang mga grupo upang tugisin ka. Ang tanging naririto ay maliban sa akin ay ikaw lang, ano ang maaari mong gawin? Wala ka rin magagawa. At sabay tinuya ni Prinsipe Kun ang bayabas niyang Uncle Wang, na huwag mo sabihin sa akin Uncle, na ang Benito na ito ay anak mo o kung ano, hahaha.
At epektibo naman ang ginagawa ni Prinsipe Kun gayong mababakas sa pagmumukha ni Wang ang pagkainis. At sinabihan din ng old man si Lan Kun ng unggoy ka, kung wala akong magagawa, bakit ko kayo aakitin, unggoy ka talaga. Kaya naman, nangamba si Prinsipe Kun matapos niyang marinig ang pahayag ng old man. Kasabay naman ito ay napangiti at naisip ni Yun Xiang na hindi ako maaaring maging mali, ang hangal na tao na ito. Ito ay halos eksaktong kapareho ng pagkakilala ko sa prinsipe sa aking nakaraang buhay. At bigla naman nangamba ang ating bida dahil sa tagal daw ng pag-uusap nila, hindi na rin magtatagal ay makararating na sa lugar ang mga gwardya ng Sand Sculpture City. Ang mga madaldal na villain ay talagang nakakainis, at umalis na ang ating bida sa kanyang pwesto upang umiwas sa gulo. At nung napansin naman niya ang Fourth Sage ay nasambit ni Yun Xiang na bagaman ang pamamaraan ng pagtatago ng babae ay hindi napakahusay, ngunit sa kanyang banal na yugto ng paglilinang, hindi siya dapat madaling makita ng mga gwardya ng lungsod. Hindi nga nagtagal, sa loob lamang ng ilang sandali ay nakarating na nga sa lugar ang mga gwardya na nagmamadali upang puntahan ang kaguluhan sa labas ng kanilang lungsod. At nang nakalabas na sila sa bulwagan, nagbigay muna ng warning ang kanilang kapitan at iniutos niya na itigil ang paglalaban ngayon din mismo. At gayong walang naging tugon si Benito ay agaran nagpaputok ang hukbo ng mga gwardya. Habang nagpapaputok ng long-range attack ay paulit-ulit na binabanggit ng kapitan ng mga gwardya na itigil ang laban. Gayunpaman, sa halip na sumuko si Benito, bagkus ay nag-counter-attack ito sa mga papasugod ng mga gwardya ng Sand Sculpture City. Nangamba naman ng ilang mga gwardya gayong nagawang pabagsakin ni Benito ang ilan nilang kasama. Magkagayunman, hindi nagpatinag ang kanilang kapitan, lakas loob nila na sinusugod ang kinaroroonan ni Benito, Prinsipe Kun na nakagapos pa rin sa Dragon Fighting Cone, at ang traidor na si Wang. Si Wang na nag-Star Soul Construct na at sabay niya na sinabihan si Benito na itigil na nito ang pag-atake gayong kailangan na daw nilang umalis. At iniutos niya kay Benito na dalahin si Prinsipe Kun sa lugar kung saan ang kinaroroonan ng God Relic. At iniangat na ni Benito ang nakatusok sa lupa na Dragon Fighting Cone. Sa paggalaw ng Fighting Cone ay mababakas sa pagmumukha ni Prinsipe Kun ang hirap at sakit. At sa ginawang pagtalon ni Benito upang takasan ang mga gwardya, sa direksyon na pinupuntahan ng mga tumatakas ay sa lugar ng Barkadas, napansin ito ng gwardya at binanggit niya na hindi maganda. Pupunta sila patungo sa God of Relic. At iniutos ng kanilang kapitan na mabilis na ipagbigay alam sa mga gwardya doon, huwag hayaan silang sirain ang God Stage Relic.
Ipinagbigay alam naman ng isa sa kanilang kapitan na kapitan, nakatanggap lang ako ng tugon. Ang ikaapat na batang master, general, at ang kanyang mga personal na gwardya ay nagmamadali na upang magtungo dito. Napatanong naman ang fourth sage na kung ang nais ba gawin ni Elder Wang ay hihiram ng kapangyarihan sa God of Relic, gayong ang nais nila ay magpunta sa lugar kung saan bumagsak ang bagay na ito. Sa kabilang banda naman, si Nobuyuki at ang kanyang protector ay niyaya niya na sundan ang tumatakas na kupunan nila Bonito. At nang napansin ng ating bida ang pagsunod ng dalawa, nabanggit niya na ito lamang ay grupo lang ng basura. Gayunpaman, napagdesisyonan niya na sundan na lamang ang lugar na pinupuntahan ng lahat. Mula naman sa lugar na ito kung saan nakalagak ang God of Relic, na masidhing binabantayan ng mga gwardya ng Sun Sculpture City, ngunit lingid sa kaalaman ng lahat na may magaganap na kaguluhan sa lugar na ito gayong pinuntahan ito ni Elder Wang at ng tagasunod nito na si Bonito. At walang ano-ano ay pinag-aatake ni Bonito ang lahat ng gwardya na nagbabantay sa relic, at sa loob nga lamang ng ilang sandali ay naubos na ni Bonito at Elder Wang ang lahat ng city guard. Pagkatapos, nag-star solution na si Elder Wang habang si Bonito ay muli niya itinusok sa lupa ang Dragon Fighting Cone. At sarkastiko na nagsalita si Elder Wang na sinasabing pamangkin na Lan Kun, ipapaliwanag ko sa iyo kung bakit kahit ikaw lang ay sapat na upang mabuksan ang jade na ito. Kailangan ko magtipon ng tatlong sariwang dugo mula sa royal blood ng pamilya Merman upang buksan ang jade. Gayunpaman, sa bote na ito ay may banal na dugo ng nakaraang Aobing host. Ito ay isang hindi sinasadyang pagtuklas sa aking huling oras, ang relic na iniwan ng mga Diyos, maaari itong muling maisa-aktibo ang dugo na nawala ang vitality nito. At nang inilapit ni Wang ang bote sa God of Relic ay makikita na nagkakaroon ito ng reaksyon. Sa mga sumunod ay pinatakan na ng Elder ang jade ng blood mula sa bote na sinasabi niyang mula pa sa dating host ng Star Soul General Aobing. Matapos mapatakan ng dugo ang jade ay may nagsalita na. Nagmula mismo sa jade na binabanggit na kailangan na mag-inject ng ikalawang porsyon ng dugo mula sa royal blood. Kaya naman, matalim na tiningnan ng old man ang kinaroroonan ni Lan Kun. Ang prinsipe na nagulantang sa kanyang nasaksihan at hindi makapaniwala sa nagawa na iyon ng kanyang traidor na Uncle Wang. Mula dito sa lugar ng God Relic, kung saan makikita ang ilang mga gwardya na nakabulagta na. Dahil sa mga kagagawan ni na Bonito at Carp. Sa bahagi naman na ito sa labas ng bakuran na dito na ang dalawa ni Nobuyuki at ang kanyang protector na si Elder Fa. Nakasalukuyan din ay sinasabi ni Old Man Fa na Young Master, ang mga mermaids na iyon ay tila sinusubukan na buksan ang jade ng Star Soul General Aobing. Sabay tanong niya na kung pipigilan daw ba nila ang mga ito. Ngunit di nakatugon si Nobuyuki gayong nasa malalim ito na pag-iisip, sa natuklasan niyang pamamaraan na sinubukan ni Elder Wang.
At pabulong din niya na binabanggit na ang Star Soul General Aubing Jade Ritual. Hindi ko inaasahan na ito ay 90% na katulad ng aming family Star Soul General Nez's Jade Ritual. Sabay na naisip niya na kung ang ritual ng Jade ay pareho sa Jade Ritual ng aming pamilyang Huyan, pagkatapos. Bago ang ikatlong dugo ay na-inject, ang taong iyon ay hindi mangahas na magmadali o makaligtaan niya ang pagkakataong pumasok sa lihim na kaharian. Kung gayon, pagkatapos ay mayroong isang pagkakataon na maaari ko na samantalahin. Kaya naman, agaran niyang sinabihan ng kanyang protector na kailangan nilang bilisan na magpunta sa lugar at nabanggit din ni Nobuyuki na gambolain ang kanilang ritual. At maghanap ng isang pagkakataon upang mahuli o sirain ang jade ng lahi ng mga merman. Ipinagyayabang naman ni Elder Fa na gagamitin daw niya ang kanyang pagiging heavenly cultivator sa oras na ito. Sa kabilang banda naman, sa panig ni Prinsipe Kun, mapapansin na papalapit sa kanya ang traidor na hawak ang kanyang tabak, at nang nakalapit na si Wang kay Lan Kun ipinagdikdikan ito sa kanyang mukha ang hawak nitong armas. Sabay binanggit na pamangkin, ngayon ang iyong turn. At walang habas niyang hiniwa ang prinsipe para kumuha ng dugo nito. Kaya bakas na bakas sa pagmumukha ng prinsipe ang labis na paghihirap sa kahangalan na ginawa sa kanya ng sarili nitong kadugo. At ang elder naman ay tila nasa niban na ng demonic energy base sa naging hitsura nito at ang pagsasalita niya ng kakaibang mga salita. Maging ang hawak nitong tabak ay patuloy na kumukuha ng dugo ni Prinsipe Kun. Habang ginagawa niya ang ritual na pinagmamasdan ng Fourth Sage, ay hindi nito lubos maisip na magagawa ni Wang na isaaktibo ang jade mula sa enerhiya ng God Relic ay maaaring aktwal na maisaaktibo ang kakayahan ng dugo na naiwan ni Lan Ao. At binabanggit din ng Fourth Sage na, tila kailangan kong ibalik ang God Relic sa Zishui Kingdom, marahil ay maaari itong gisingin ng banal na Emperor na nasa isang estado ng pagtulog. Pati na rin ang ating bida ay hindi niya akalain na ito ay isang sinaunang pamamaraan upang kunin ang kakayahan ng dugo ng lahi ng halimaw. Pinapanalangin kong matagumpay nilang makumplito ang ritual ng Jade, upang maaari ko lamang itong kopyahin ng direkta. At habang nag-aasam si Yun Xiang na sana ay matapos ang ginagawa nitong ritual, si Prinsipe Kun naman ay labis naman ang hirap na nararanasan sa kamay ng baliw niyang Uncle Wang gayong patuloy nito na kinukuha ang dugo ni Prinsipe Kun. Sa patuloy na paghigop ng Jade ng dugo at enerhiya mula sa God Relic, ay tunay na napakasakit nito para sa prinsipe base sa nagiging reaksyon nito. Maya-maya pa, ay tila umaangat ito sa ere, at sa pag-angat nito, nang nasa itaas na ay humiling ang Jade na mag-inject naman ng ikatlong blood.
essence. Naagaran ay sinang-ayunan ni Elder Wang, gayong ang kailangan na lamang na dugo ay mula naman sa kanya. Kaya naman naghanda na ito na sugatan ang sarili para ialay ang kanyang blood essence sa jade ni Ao Bing. Ngunit bago niya ito magawa ay sumigaw si Bonito na kailangan niyang mag-ingat gayong may isang atake na paparating sa kanyang kinaroroonan. Kaya't natigilan ang baliw na matanda sa kanyang ginagawa, magkagayon man bago pa tumama ang atake ay mabilis niyang itong naiwasan. At laking galit ng matanda kung sino ang nang-ahas na umatake sa kanya. Gayong ito pala ay si Nobuyuki na ang nais ay mapigilan ang ginagawa nitong ritual para muling buhayin ang Star Soul General Ao Bing. Na muli ay umatake na siyang ipinangamba naman ng baliw na matanda. Na wala nang magawa kung hindi ang iwasan ng sunod-sunod na pag-atake ni Nobuyuki. At sa dahil sa abala ang siwang sa pag-iwas, agara na sinabihan ni Nobuyuki si Old Man Fa na mabilis kunin ang pagkakataong ito upang patayin muna ang isa pang merman at kunin ang bagay na iyon. At nang bumagsak si Elder Wang, sa harap ng nagtataka na si Bonito, kasabay naman ito ay may isang malakas na sumipa sa kanyang likuran. Na hindi na niya napansin dahil sa panunood niya sa pag-ilag-ilag ng kanyang itinuturing na master. At sa lakas ng sipa na buong-buo niya na sinalo, ay tumilapon ito sa hindi kalayuan. At sa kanyang paglingon ay muli niya nakita na muli siyang aatakehin ng kasama ni Nobuyuki na si Old Fa. At matagumpay naman niya na naiwasan ang atake ng matanda. Bilang ganti, gumawa si Bonito ng isang pagsipa ngunit walang hirap naman ito na nasalag ng old man. At bukod dito ay nahawakan ng old man ang binti ni Bonito. Kaya naman ang loko ay hindi makapaniwala na hindi niya magawang alisin ang kanyang paa sa pagkakahawak ng old man. Makikita naman na matindi na hinawakan ni Old Fa ang paa ni Bonito. Sa ginagawa na pagpupumiglas ni Bonito ay nagawa naman niyang makaalis sa mahigpit na pagkakahawak ng kanyang kalaban ngunit, ang kapalit naman ito ay ang pagkawasak ng kanyang buong binti. At para naman hindi tuluyan na mabuwal gamit ang kanyang espada at ang kanyang isang paa ay nagawa pa rin niya na makatindig. Pero sa loob lamang ng ilang segundo at dahil sa pinsala na kanyang natamo ay hindi na niya masyadong maigalaw ang kanyang makina. At laking takot ni Bonito gayong lumitaw na naman sa kanyang harapan ang kanyang kalaban na matanda. At hindi na nagpatumpik-tumpok pa ang old man, paulit-ulit niya na inatake si Bonito, at sa pagkawasak ng kanyang makina ay ang tuluyan na rin itong pagkatalo. At nang bumagsak na si Bonito sa lupa makikita naman na inapakan pa ng old man ang balimbing na si Bonito, at halos maiyak na si Elder Wang nang nakita niya na napaslang na ang kanyang isang matapat na subordinate.
Sa loob ng ilang sandali ay matalas na nagkatinginan ang dalawang Heavenly Cultivator. Sa sobrang galit ni Elder Wang ay inilabas na rin niya ang kanyang soul talisman, sabay niya na sinabihan ng pumaslang sa kanyang tagasunod na kung nais mo rin ba na mamatay. Matapos niyang banggitin iyon ay mabilis din naman siyang nakabuo ng kanyang makina. Pero, sa hindi niya inaasahan ay may isang atake na tatama sa kanyang makina maging siya ay napinsala ng pag-atakeng iyon. Gayong ang atake ay tumagos kung saan nakaimbak ang coffin ng host. At matapos na mapinsala ni Nobuyuki ang baliw na matanda na si Wang, makikita naman na ginamitan ni Nobuyuki ang Dragon Fighting Cone ng kanyang kapangyarihan. At sa mga sumunod na pangyayari ay makikita ang isang braso na nagapos, gayong ito pala ay ang traidor na si Wang, na nagtataka dahil sa nagawa siyang etrap gamit ang Dragon Fighting Cone, at pilit niya na inaalam kung sino ang nilalang na nasa kanyang harapan, at kung bakit daw may kakayahan itong kontrolin ang Dragon Fighting Cone. At dahil sa tuluyan na nakulong ang baliw na matanda, ay nag-star solution na si Nobuyuki at ang kanyang protector. At nang nakalapit na si Nobuyuki kay Elder Wang, sabay na sinabi ni Nobuyuki na idiot, ang Dragon Fighting Cone ay orihinal na ginawa ng aking pamilya ng Huyan upang makitungo sa mga taong katulad mo. Sa mga oras na ito ay di makapagsalita si Elder Wang, walang magawa kung hindi ang silayan ang kanyang alagad na si Bonito na halos ay lumubog sa lupa sa ginawang pag-apak ni Uncle Fa, at ang kanyang pamangkin na si Lan Kun. Maya-maya pa ay bigla na lamang nagsalita ng malakas si Elder Wang na binabanggit na pamilya Huyan. Hihihi, dapat naisip ko na iyon bago, at walang habas niya na pinagmumura ang pamilya ng Huyan. Matapos naman niyang pagmumurahin ang pamilya ng Huyan, ay nagsalita naman si Elder Wang ng Master, na nagtatago sa kalangitan. Na siyang ipinagtaka ni Nobuyuki gayong may tinatawag ito. Nagsalita muli si Elder Wang na binabanggit na mangyaring magpakita ka sa amin at tulungan ako. Tiyak na magpapasalamat ako sa iyong tulong. Na alam pala ni Elder Wang na may nilalang na lihim na sumusubaybay sa kanila magmula umpisa. At sa ginawang pagtawag na iyon ni Elder Wang ay bahagyang nabilib sa kanya ang Fourth Sage gayong sinabi nito tila nadama ang aking presensya, ang Heavenly Stage na langgam ng lahi ng sirena ay marahil may isang bagay. Ngunit sa halip na magpakita, maaari ko ring hintayin ang dalawang langgam na ito mula sa pamilyang Huyan na kunin ang Jade ni Aobing, at pagkatapos ay lihim na nakawin ito mula sa kanila. Kaya naisip ng Fourth Sage na mas mahusay daw ang ganoong plano. Ayon naman kay Elder Wang, binanggit niya na pabulong na tiyak ako sa aking nadama na mayroong isang malakas na tao sa kalangitan na ang paglilinang ay mas mataas kaysa sa akin, na nanunood dito. Ngunit hindi ko alam kung ito ay isang kaaway o isang kaibigan. Dahil naman sa kanina pa tumatawag si Elder Wang sa kalangitan, ay natanong na ni Uncle Fa na kung sino ang tinatawag na master na nagtatago sa kalangitan.
Natanong rin niya kung nasaan ito. Gayong wala naman siyang makita ay natanong niya ang kanyang young master na si Nobuyuki kung may naramdaman ba ito na tao sa kanilang itaas. Tumugon naman si Nobuyuki na, "Uncle, ikaw ay isang heavenly cultivator, bakit ako ang tinatanong mo sa bagay na yan?" Habang pinagmamasdan ni Nobuyuki ang jade ay nasambit niya na isipin ko na ang pagkaing dagat na ito ay pang-bluff lamang. Sabay din niya na sinabihan si Uncle Fa na iwanan mo siya, pag-aralan natin kung paano maalis muna ang bagay na ito, kaya naman umalis na ito sa harap ng naiinis na si Elder Wang. Bagamat nais na hawakan ni Nobuyuki ang jade pero makikita naman na nag-aalinlangan naman itong gawin. Gayunpaman, nais pa rin niya talagang masubukan na kung ito ay katulad ng sa Huyan family na Soul Jade na naipasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Bago naman niya mahawakan ang jade ay natigilan si Nobuyuki at nakaramdam ng may papalapit sa kanila, maging si Uncle Fa ay naalarma rin. At nang sabay nilang harapin kung sino ang papalapit ay hindi lubos makapaniwala si Nobuyuki na nagawang makatakas si Elder Wang sa Dragon Fighting Cone. Sa panig naman ni Elder Wang inilabas niya ang kanyang tabak. Habang mabilis na tumatakbo at sabay rin niya na sinabing kahit na hindi ko alam kung sino ang tumutulong sa akin, ngunit tila ang kapalaran ay nasa tabi ko pa rin. Mula naman sa Dragon Fighting Cone, makikita na may formation array na nabuo, na siyang dahilan kung bakit nakatakas dito si Elder Wang. At ang bida natin na si Song Yun Siang habang nakatago, base sa sinabi ng ating bida ay siya pala ang may gawa kung bakit nakatakas si Elder Wang gayong binabanggit niya na off course ito ay dahil sa akin. Gayong kung makuha niya ang Aobing Soul Jade at maisaktibo, makopya ko pa rin ito. At ayon sa sinabi lamang nila, sa aking nakaraang buhay, dapat na hinabol siya ni Lan Kun sa teritoryo ng Chando, at ang ilan sa taksil at mga kasabwat ay nagtatag ng isang ambush doon. Hindi ko alam ang tunay na kwento. Ngunit bandang huli naman, nakuha ni Lan Kun ang Soul Jade ng Star Soul General Aobing. Ngunit ngayon na ang pamilya ng Huyan ay naidagdag rito, maraming bagay ang magbabago. Dahil ba sa biglaang pagpapakita ng tinaguriang Diyos na yugto na nakagambala, kaya naiisip ng ating bida na may pagbabago sa orihinal na timeline. Sabay na tanong na kung saan nagmula ang bagay na ito. Sa panig naman ni Nobuyuki at ng kanyang Uncle Fa, sinabihan ni Fa si Nobuyuki na Young Master, mabilis na bumalik, pipigilan ko siya. Ayon naman kay Nobuyuki binanggit niya na Uncle Fa, ang paglilinang ng pagkaing dagat ay mas mataas kaysa sa iyo, huwag lumaban ng husto. At nang kanyang ang salubungin ang papasugod na si Elder Wang, ay walang hirap ito na nakaiwas sa kanya at tumalo ng mataas patungo sa kinaroroonan ng Jade at ni Nobuyuki.
At habang nasa ere ay agaran niyang sinugatan ng kanyang sarili at upang tapusin na rin ang naudlot na ritual, na masaya ang old man gayong tiyak niya na magtatagumpay ang kanyang mga plano. Kaya't habang nasa ere pa ay bumibigkas na ng ritual si Elder Wang. Labis naman ang pangamba ni Nobuyuki nang nakita niya na sa ilang sandali na lamang ay magagawa na ni Elder Wang ang last portion para isa aktibo ang Jade. Maging ang kanyang Uncle Fa ay di makapaniwala na walang hirap siya na natakasan ni Wang at nagawa pa nitong malapitan ang Jade. Pero, ang ating bida naman ay nagagalak gayong sa ginawa niyang tulong ay tila magtatagumpay ang matanda. At ang Fourth Sage ay natigilan matapos masaksihan ang gagawin ni Elder Wang. Habang ang God of Rylek ay tila may isang nilalang na dahan-dahan ng nagigising. At nang tuluyan ng nagsama-sama ang Blood Essence ni Prinsipe Kun, Blood Essence ni Elder Wang, at ang dugo mula mismo sa dating host ni Aobing at idagdag pa ang God Relic na nagbibigay ng enerhiya, sa ilang saglit nga lamang ay nagbigay na ng ulat ang Jade na. Ang Soul Jade Ritual ay nakumpleto, at ang Longhai Secret Realm ay bubuksan na. Pagkatapos nito ay nagtaka si Yun Xiang gayong sinasambit niya na ito ba ang aking ilusyon? Bakit ko naramdaman at narinig ang ilang salita mula sa God of Rylek na ito ngayon? Sa nagaganap naman sa Jade, ay may lumitaw na isang imahe, at bumigkas ito na, ako ang kauna-unahang host ng Star Soul General Aobing, ang hari ng Longhai na si Lan Shi. Ang mga mandirigma ng aming pamilya na napili ng ritual ng Soul Jade, ay ipapasok sa lihim na kaharian. At ang mandirigma na mananalo sa huli ay ang siyang magiging host ng Star Soul General Aobing. At sa ilang sandali nga ay makikita na humihigop ang Jade gamit ang napakalakas na soul power. Sa lakas nito lahat ng nilalang na nasa malapit ay walang magawa at pigilan ang pagtangay ng Jade. Una narito si Elder Wang, ang walang malay na si Prinsipe Kun, si Nobuyuki at ang kanyang Uncle Fa. Pati na rin ang Fourth Sage ay hindi rin niya inaasahan na maging siya ay bakit mas asama sa inihandang paligsahan ni King Lan Shi. Kasunod naman ng Fourth Sage makikita si Yun Xiang na nahihigop ng Jade. At gayong pati siya ay natangay pabulong niya na sabi na ang tao na gumawa ng Jade Array ba ay walang isip. Ano ang impyerno na maging ako ay sipsipin rin nito. Sa susunod nating video, ay ang pagpapakita sa master ng My Family na humarap sa isang bangungot ng Star Soul General Bai Chi. Ang ilusyon ni Yun Xiang sa hinaharap na naiiba sa dati niyang pagbabalik sa panahon kung kailan ang ating bida ay muling nabuhay matapos mamatay dahil sa mas matanda na ang ating bida. Ang pagharap ni Yun Xiang sa Nanzhou Ghost. At bukod dito malilihis ang ating kwento ng bahagya, dahil sa pagpasok ni Yun Xiang at ilang mga nahigop ng Jade gayong papasok ang lahat sa illusion at mga trial.
Halos aabot sa ilang chapter bago bumalik sa kasalukuyang kaganapan ng susunod nating kwento. At kung paano magimbal si King Lanshi, matapos na pasukin ng ating bida ang Void of Space, kung saan ang kinaroroonan ng kaluluwa ni King Lanshi na nag-aantay kung sino ba ang makapapasa sa trial upang maging bagong host ni Star General Aobing.